Hindi porkit pagkain siya, eh, sasabayan ko siya. Kung gusto niyo magpalugi, di wag kayo magsabay. Kung ayaw niyo magpalugi, magsabay kayo ng ilang kung gusto niyo. <laughs> Alright, so ayun lang guys. Hello po, good morning Lalamove po. Sa may Henbao mismo, sir? Okay, sige sir. Di naman to ganun karami sir, no?
Konti lang yan.
Okay, sige sir, kunin ko na lang po dito. Okay sir, thank you po. Kay Benny. Doon na po ba yung bayad sa kanya? Okay, thank you. Alright guys, ito lang yung dadalhin natin. Konting pagkain lang. Bitbitin na natin to guys. Singit na natin to, di ba? 4.7 kilometers guys. Halagang 77 pesos. All goods. Tara, sibat na tayo guys. Diretso na tayo. Alright, so yun guys, as you can see, na-pick up na natin yung pagkain dito sa may Manhesa, Quezon City. Parte siyang ano, parte siya ng Banawe, Siena, Balintawak. <laughs> Ayun yung mga magkakalapit dito. So, dadalhin lang natin to ng Malabon. Guys, hindi na ako magsasabay guys. Direktahan na to. Hindi porkit pagkain siya, eh, sasabayan ko siya. Kailangan ko lang talaga makauwi ng alas 12 guys. 11:30 na. Tama-tama yan, alas 12, nasa bahay tayo. Diba? Wala pa. Ay, nag-go na. Ayan. Kahit pagka-trip ko talaga magsabay guys, kahit pagkain yan guys, sasabayan ko yan. Di ba? Sobrang baba ng fare. Ngayon lang talaga, hindi na ako magsasabay. Kaya all goods lang yan, nasa sa akin din naman, nasa sa inyo rin kung magsasabay kayo o hindi. Kung gusto nyo magpalugi, di wag kayo magsabay. Kung ayaw nyo magpalugi, magsabay kayo ng ilang kung gusto nyo. <laughs> Alright, so ayun lang guys. Diretso tayo dun sa may... Yay! Wait, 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 wait. <laughs> Si Kuyang, si Kuyang. So ayun guys, diretso na tayo sa ano? Drop off location sa Malabon. Let's go! Padaanan niya pa akong Fifth Avenue guys. Uy, hindi ako dadaan ng Fifth Avenue pre. Pagkain. Ay, wala si boss nga. Benedict eh. So ayun guys, nandito na tayo sa drop off location. Ayun si boss, oh, may ginagawa lang si boss. Yan natin i-deliver kay boss. So parada natin ng konti.
Sir Benny na, sir. Thank you, sir. Okay na to. Thank you, sir. So, yun guys, tama nga tayo. Item drop off na po. So, binigyan tayo ni sir ng 80. Alright, so yun guys, as you can see, item drop off na naman. So yun guys, thank you, thank you, thank you very much sa pagsama sa akin sa araw na to. And please like, comment, follow, and subscribe bilang suporta sa ating channel. So yun guys, magkita-kita tayo sa mga next nating, wait lang, ang taas eh. So yun guys, kita-kita tayo sa next nating mga videos. Bye-bye. Peace.